Alas 6 pa lamang ng umaga, dagsa na ang mga nakapila sa COMELEC Baguio para maghain ng kandidatura para sa barangay at SK elections. Isa sa kanila si Ferdinand na 2017 pa lamang nais nang maging barangay kagawad.
Hindi tayo mahuli. Pakatagal na pong hinihintay namin na magkaroon nga ng barangay election ulit. Kaya salamat naman at matutuloy na po ngayon itong buwan na to, itong araw na to.
Hindi naman naging mahirap para sa kanya ang pagkumpleto sa mga kinakailangang dokumento.
Kasi nabasa naman po namin doon sa COMELEC Baguio yung dapat na fill upan na, natorehan na, may stamp na yung COC forms namin.
Hindi na kasi tatanggapin ng COMELEC ang mga kandidatong kulang o mali ang mga dalang requirements. Dagdag pa rito, nagsasagawa na rin ng beripikasyon ng ahensya kung rehistrado sa Baguio ang mga tatakbo.
This will actually help us, makakatulong sa amin ito kasi maiiwasan na natin yung mag-file pa ng mga disqualification cases in case yung mga prospective candidates hindi naman pala nakarehistro. So kung hindi sila nakarehistro, definitely disqualified yan.
Dahil inasahan na ng COMELEC ang dagsa ng mga magpipila, nagsagawa sila ng scheduling ng mga barangay para sa 6 na araw na filing of candidacy. Naging aktibo rin sa pagpila ang mga tatakbong SK officials, gaya na lamang ni Joshua at ng kanyang anim na makakasama sa binuong grupo ng mga kakandidato.
Mga seminar, nakakatulong po for us, ma'am, nakatulong po siya regarding sa career namin. And then sa mga development, especially sa drugs. Kasi alam naman natin, most of the time is that ang nahihila sa drugs is that the young people. So yun po yung nag-push sa amin para i-continue po yung mga platform ng mga nauna.
Hopefully, ma-encourage pa yung ating mga kabataan na mag-participate. Kung mag-file sila ng candidacy sila, tumakbo sila para na makatulong sila sa barangay.
Kung dinagsa ang Baguio, tila nilangaw naman ang unang araw ng filing of candidacy sa probinsya ng Benguet.
Parang konti pa lang ang nagpa-file. As a matter of fact, sa Tublay, as of now, wala pang nagpa-file. So, nagpa-picture na lang yung election officer kasama yung mga police doon po sa kanilang tarp. Kaya siguro hindi pa yan magdadagsahan sa province of Benguet, sa mga municipality. Palagay ko sa last day yan pupunta.
Pero paalala niya sa lahat ng hihintayin pa ang huling araw ng pagpila.
Pero itong rule natin, according to COMELEC Resolution 10924, kapag ka 4:45 PM na of the last day, which is September 2, meron pong mga filers ng COC within 30-meter radius of the Office of the Election Officer, The election officer will write down all their names and then they will be called upon one by one. So kahit gaano kadami yan, basta within 30-meter radius. Pero kapag ka wala at ikaw lang, wala na, ikaw na lang mag-isa talaga yung dumating 5:01, pag nag-close na yung election officer, hindi na nila matatanggap yung COC mo.
Magtatapos ang filing of candidacy para sa Barangay at SK Elections 2023 sa darating na September 2. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.